Ginaganyan mo pa talaga.
Aba, ano ba dapat?
Nito. Ganyan, oh.
Kalamansa.
Sarap.
Magbigay ng isda na ang pangalan ay inuulit-ulit.
Plapla. <laughs> Plapla.
Isda.
Sap-sap.
Ano pa?
Lapu-lapu.
Ano pa?
Wala ka na. <laughs> Naubusan ka na.
Ano pa?
Pla-pla, lapu-lapu, sap-sap. Gigi.
O, ano pa?
<laughs>
Ano pa? Sigurado mo pag nagsalita ako, may babanat ka pa, ha?
Sige nga, <laughs> ikaw muna.
Ang good life.
Mas masarap isawsaw, di ba? Isdang ulit-ulit daw. Sap-sap.
Ano yan?
5, 5, 5.
<laughs> Tatlong ulit.
Oh, mabuti nga, tatlong ulit na eh. Babalik ko na dito.
Wala na akong may sagot.
Isdaan naman. 5, 5, 5.
Wala bang 777?
Tatap si ate.
Ay, ere ya, 555 na sarap mo. <laughs>
Hindi naman ano yan. Ay, tuna. Oh, isa pa yan.
Ang dami. Ang dami pala. 5 5 5 5 5 2 na 5 5 5.
At si ate.
Mechado. Puro kakalokohan. Inubusan ko pa naman ang sasagot eh. Oh, mas masarap sawsaw, no? Mas masarap to sa mainit na kanin. Tsaka sili. Tsaka tuyo.
Ganito lang kami ka low quality yung ano namin. Hindi kami mga pasosyal. Hindi sa tulad ng inaakala nyo.
Gusto namin yung mga pagkain na.
Kumakain kami ng sardinas, asin, mantika.
Ah, masarap yun. Toyo mantika. No?
Kung ano, magulam nga tayo minsan gano'n. Toyo mantika. Naman, piprito ka ng liempo. <laughs>
Mantika ng liempo, no?
Ano ulam namin, Eka? Ano ulam yun? Toyo at mantika. Nakain toyo mantika. Nasa gilid pala yung liempo, no? <laughs> Masarap.
No. Uy.
Mahilig kasi talaga ako sa maanghang, kaya jampong sa akin.
Ako naman, hindi bali na.
Di bali na?
Hindi bali nang hindi kumain kung maraming sili. <laughs>
Kumakain ka na yang, inuyang-huyang mo yung sili na nakaraan, ah.
Basta naibabad na sa suka, pwede na yun. Wala. Hindi tayo issue ha.
Babad sa sili. Taktak mo kaya. Buro, hindi na tayo nagbuburo eh.
Ganun. Sarap.
Kape lang hinahanap ko eh. Kaso walang kape, kaya tuloy na uwi sa ganire.
Pagdating namin sa event, fiesta doon, may pagkain.
Busog na ulit kami. Kailangan ulit kakain.
Kaya lang,
Wala yung katropa niya. Iwan. Hindi niya kasi sinamang sumayaw.
bah, hindi man ako taga doon eh. <laughs>
<laughs> Ganun pala yung katropa namin isa na yon. Pag nalalasing gusto sumayaw. <laughs> Mahirap kasama sa diskohan. <laughs> Hindi uupo. No?
Mga paaway. <clears throat>
Nako. Sa birthday ko siguradong marami-raming tilapia at crispy pata na namang bibigay nun. Yung kambing, hindi totoo.
Baka bumili ng kambing sa sangitan. <laughs> Hindi magkatay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ano problema mo? Ano natawag mo ako? Ay, pangalan ko pala, pangalan. Wala pala akong pangalan.
Sarap.
Wala.
Ano siya?
Bakit? Anyan. Ay, sa gulong.
Yung ano?
No. Ang tayong wipes.
Dito ba kumakain dito ba kumakain Carlos?
Wala bang white dyan?
No, tawag.
Sino yan sa'yo? Kaya pala sabi niya may pagkain din ito sa ano. Ba't may pera sa pala niya? Hindi, kaya nga ang dami pagpuntahan, dahil may pera sa ano. Kailangan ko yung isip, kaya nga basag-basag yan, dito lang babasag isip.
So guys, para magmukhang maanghang.
Sira ulo. Masira ulo sa akin, re.
Hmm.
Nilagyan ng mechado yung ano.
Oh.
Noodles.
Pares na tayo kulay. <laughs>
Para parehas daw ng kulay. Diyos ko pala.
Ah, sarap.
O ano nangyari?
Sarap.
Kumukha nga.
Hmm.
Yung sabi ko rin.
Hmm? No comment. Tinaktak na nga.
Mm.
Ha? Ilagay ko dyan?
Mm.
Oh.
<clears throat>
Pero, dito yan ba
Pauwi na yung mga marites.
Hmm.
Wala akong bibilang ng pagkain, kaya pumunta pa ako dito.
Dalawang araw sila doon.
Nag-isip lang ako eh.
Nagdagat sila. Hmm?
Hmm.
Dagat sila.
Hmm.
Nag-propose si Felix, hindi pinost yung ano?
Nag-propose?
Pinost?
Picture lang.
Walang video?
Hmm. Diba? Baka meron, posibleng wala.
Kaya nga.
Picture lang sinend sa GC.
No, di ba? Parang ano rin yung kape.
Oo. Kapeng maanghang.
Iniisip ko man sana yung lugaw doon.
Alo ka naman iniisip mo?
Oo.
Mamaya pa yun eh.
Ah, wala ba ngayon?
Wala pa.
Mamaya, madaling araw na.
Madaling araw pag uwi natin. Doon kila Jane.
Masarap doon.
Ba't di ka nagaya kagabi? Doon naman, di ba?
Sarado na eh.
Nung umaga? May harang lang pero open.
May ano pa nga pala. Oo nga pala, open nga pala. Diyan na lang ako.
Pwede rin yan. Same lang naman. Di ba?
Mas malapit pa. Ah, sarap. Okay, tissue.
Sinipon kami dahil sa isdang inuulit-ulit. Bye-bye.